Kapag masakit po ang ating kamay, ay masakit po talaga ang mga joint natin, yung tinatawag na sumpungan mula sa kamay hanggang sa daliri. Kaya ang aking ginagawa unang-una ay ini-stretch ko po muna siya, kagaya ng inyong nakikita na aking ginagawa. Importante po ito at totoong napakabisa. Kapag inyo po itong natutuhan, ay gawin nyo po ito na kagaya ng aking ipinapakita sa inyo na aking ginagawa. At pagkatapos po niyan, ay saka nyo po hilot-hilutin yung bawat kasukasuan ng kanyang mga daliri mula sa pinakapulso ng ating kamay. Napakabisa po niya, promise po. At mawawala po ang sakit ng kanyang kamay at magiginhawahan po ang ating pasyente. Ayan, ganyan lang po kasimple ang inyong gagawin. Okay po, pag-aralan nyo po ito mabuti. Okay, please like, share, and subscribe po tayo. Okay po?